The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
To the Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pagbebenta ng twenty pesos kada kilo na bigas sa N C R, iniurong sa May thirteen.
Samantalang sa Visayas naman, yan nga hong roll out ng twenty pesos per kilo na bigas, aarangkada na ngayong araw.
Brigada Balita.
Third District Congressional Candidates ng Quezon Province na si Mayor Florido dinisqualify ng Comelec.
P N P Chief Marbil at C I D G Director Torre handa raw harapin ang posibleng kaso kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Content creator na nagpakalat ng maling impormasyon kaugnay sa agawan umano ng N B I at ng P N P sa ten million pesos na reward para sa pag-aresto kay Quiboloy. Nagsorry.
At mga manggagawang Pilipino, karapat-dapat lang daw na makatanggap ng disenteng living wage ayon huyan sa ilang mambabatas.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, May one, twenty twenty-five.
Labor Day. Kami pong inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Inanunsyo ng Department of Agriculture na ililipat nito ang petsa ng pagbebenta ng twenty pesos kada kilo na bigas sa Kadiwa Center sa Metro Manila sa May thirteen. Yan po'y kasunod ng apela ng Commission on Elections sa D A na pansamantalang ipagpaliban ang pagpapatupad ng programa sa Metro Manila hanggang sa matapos ang halalan sa May twelve para humaiwasan ang mga akusasyon na ginagamit sa pamumulitika ang programa ng pamahalaan. Ayon po kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ang pilot launch lamang sa Kadiwa site sa Cebu ang matutuloy ngayong Huwebes, May one, twenty twenty-five. Posible rin anyang madagdagan ang bilang ng mga Kadiwa stores na sasali sa naturang programa.
Brigada Balita Nationwide.
Kung naurong sa Metro Manila, dyan naman nga ho sa Visayas ay aarangkada na ito nga hong pagbibenta ng twenty pesos per kilo na bigas. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay ng Labor Day, simula na rin ngayong araw ang bentahan ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa Visayas. Katuparan nito sa pangako ni Pangulong Marcos na gawing abot kaya ang presyo ng bigas para matulungan ng mga Pilipino. Kabilang din ito sa hakbang ng pamahalaan para matugunan ang kahirapan at kagutuman. Makakabili ng twenty pesos na bigas ang mga nasa vulnerable sector tulad ng mga solo parent, may kapansanan, mahihirap at senior citizen. Hanggang tatlumpung kilong bigas ang pwedeng bilhin kada buwan, katumbas yan ng six hundred pesos. Higit na mas mura yan kaysa sa higit isang libong pisong presyo ng kalahating kaba ng well-milled rice. Hindi lamang sa Visayas ibebenta ang murang bigas, kundi maging sa walong Kadiwa site sa Metro Manila ngayong linggo. Tiniyak ng Department of Agriculture na dekalidad ang bigas na ibebenta sa publiko. Ayon sa D A, nasa walong daang libong pamilya o nasa apat na milyong individual ang makikinabang sa programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Fine ng Commission on Elections sa pagkandidato bilang kongresista sa third District ng Quezon Province, si General Luna incumbent Mayor Matt Erwin Florido.
Base ho sa investigasyon ng COMELEC, lumalabas na bukod sa pamimigay ng pagkain, nagbigay din daw ito ng dalawang libong piso. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ito ang kauna-unahang disqualification case na naresolba ng COMELEC. Maaari daw umapila si Florido sa komisyon bago tuluyang ipatupad ang kanyang disqualification.
Brigada Balita.
Vote buying! Isa raw ho sa problema ng mga Pilipino bawat halalan. Yan ho'y ayon kay Vice President Sara Duterte sa kanyang pagbisita sa Cagayan de Oro. Brigada Lovely Rose Makinano, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing idiniin ni Vice President Sara Duterte na isa sa patuloy na problema ng mga Pilipino ay ang vote buying bawat halalan. Ito ang pahayag ng ikalawang Pangulo sa pagbisita sa Barangay Macabalan nitong lungsod ng Cagayan de Oro kahapon para sa political gathering. Paliwanag ni Duterte na dahil sa vote buying, marami pa rin sa mga Pilipino ang nananatiling nasa mahirap na kalagayan. Dagdag pa ng opisyal na iba ang paraan ng vote buying sa ngayon dahil dinadaan ito sa mga programa ng gobyerno. Panawagan naman ito sa lahat na huwag magpadala sa mga sikat na apelyido o sa matatamis na salita upang hindi maloko sa mga binitawang pangako. In the heart of changing lives, ito si Brigada Lovely Sambaan Makinano ng one oh two point five Brigada News F M Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, P N P Chief Marbil at C I D G Director Torre handa raw harapin ang posibleng kaso kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda sina P N P Chief General Rommel Francisco Marbil at Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre the third na harapin ang anumang posibleng kaso kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod ito ng rekomendasyon ni Senate Foreign Relations Committee Chairperson Imee Marcos na dapat imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang limang opisyal ng pamahalaan, kabilang sina Marbil at Torre, dahil sa mga posibleng paglabag tulad ng arbitrary detention at grave misconduct. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, naninindigan sina General Marbil at Major General Torre na tumugon lamang sila sa hiling ng Philippine Center on Transnational Crime na tulungan sila sa pagsisilbi ng tinatawag na Red Fusion Notice mula sa Interpol laban sa dating Pangulo. Iginiit din ni Fajardo na naniniwalang dalawang opisyal na sumunod lamang sila sa batas at sa kanilang mandato.
This is the, uh, the, the uh, position of the P N P with respect to the uh, possible uh, uh, criminal and administrative cases to be filed against uh, the Chief P N P and uh, General uh, Torre, and uh, they are uh, They, they are prepared to answer any and all charges before any proper forum. But uh, we have to uh, reiterate, reiterate na ang naging papel lang po ng P N P dito sa pag-aresto po kay uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte is we just extended a uh, assistance sa P C T C who uh, requested na tulungan natin sila para i-implement po yung uh, Red Fusion Notice po uh, issued against the former president po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, seven ten ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta, number thirty-eight sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta. By Romulo de los Reyes.
Brigada Balita Nationwide.
Ang tiniyak daw ho ng Malacanang na may sapat na pondo ang pamahalaan para tugunan ang pangangailangan ng mga residenteng Excuse me po, residenteng naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Sa kabila nga ho ng patuloy na pagtugon sa iba pang sakuna gaya na lang ng pag-alboroto rin ng Bulkang Kanlaon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na may standby funds ang pamahalaan at nakapag-preposition na rin ng mga relief stockpile ang D S W D para ho sa agarang pagbibigay ng tulong. Agad din anyang inatasan ni Pangulong Marcos si D S W D Secretary Gatchalian na magtungo sa lugar upang magsagawa ng assessment at tiyakin ang maayos sa distribution ng food packs at serbisyo sa mga evacuation centers. Maliban nga ho dyan sa mga food packs, nag-set up na rin ng mobile kitchen dyan ho yan sa may Juban. Nabatid na batay sa ulat ng O C D, mahigit fifteen thousand families ang apektado ng magkakasunod na pagputok ng Bulkang Bulusan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga manggagawang Pilipino, karapat-dapat lang daw na makatanggap ng disenteng living wage ayon sa isang senadora. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napapanahon na raw para madagdagan ang sahod ng mga manggagawa. Ito ay ayon kay Senadora Grace Poe dahil na nga rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin sa merkado. Ani Poe, bilang kinikilalang backbone ng ekonomiya ang mga manggagawa, ay karapat-dapat lang silang mabigyan ng disenteng living wage para mabuhay ang kanilang mga pamilya. Kaso nito, tulad ng ilang senador ay tiniyak ni Poe na ipagpapatuloy niya ang pagtutulak sa mga batas na siya makakatulong sa mga manggagawa. Patuloy naman din itong nanawagan sa mga employer na bigyan ng allowance o benepisyo ang kanilang mga empleyado, lalo na't kung meron naman silang kakayahan na gawin ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito hong expansion ng solar-powered irrigation project sa buong bansa, target daw ng liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng commitment si House Speaker Martin Romualdez na patuloy na popondohan ang National Irrigation Administration para sa expansion ng sistema ng patubig para sa mga magsasaka. Sa kanyang mensahe sa inaugurasyon ng irrigation system sa Sariaya, Quezon, sinabi ni Romualdez na batid niyang mahalaga ang patubig sa pagpapaunlad ng produksyon at agrikultura. Tutulong anya ang Kamara para palakasin ang productivity ng mga lokal na magsasaka, kaya hinihikayat sila na pangalagaan, pagyamanin at palakasin ang benepisyo ng proyektong ito.
Bilang inyong speaker, kaisa ninyo ang buong Kamara sa layunin ng gawing abot kamay ang modernong irigasyon para sa bawat magsasaka sa bansa. Hindi lang sa Castañas, hindi lang dito sa Quezon, kundi sa bawat sulok ng Pilipinas na nangangailangan na patubig, ani at kabuhayan. Andito po kami para sa iyo.
Sa nakalipas na dalawang taon ay tinaasan umano ng Kongreso ang budget ng N I A. Nitong twenty twenty-five Nationwide National Irrigation Administration Irrigators Association Congress, nangako ang speaker na susuportahan ng Kamara ang Solar-Powered Pump Irrigation Projects o S P I P sa buong bansa dahil sa papel nito na iangat ang agricultural communities. Dagdag pa ni Romualdez, sa kabila ng mga hamon sa nagbabagong klima, nagsilbing pagkakataon ang pagtatayo ng solar irrigation upang mapaigting ang implementasyon ng renewable energy projects sa buong bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagsisisi at humingi ng tawad sa N B I at P N P. Ito hong content creator na si Jenny dahil sa pagpapakalat daw ng maling impormasyon.
Sa post ho niya kasi na kumalat sa social media, sinabi ho niya na nag-agawan daw ang P N P at N B I sa ten million pesos na bounty o reward sa pagkakaaresto kay Apollo Quiboloy. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, fake news naman pala ang sinabi ng content creator na hinarang daw ho sila ng P N P at nagkaroon daw ng pagtatalo dahil nga ho sa pabuyang sampung milyon. Ang totoong kwento raw ay merong checkpoint sa Davao kaya huminto ang sasakyan ng N B I at nang malaman naman ng P N P na N B I ang lula nito ay agad din naman silang pinadaan. Paliwanag ni Jenny, wala raw ho siyang intensyon na pag-awayin ng dalawang government agencies dahil ang nais lang daw niya ay humakot ng likes at followers para kumita ng pera raw sa social media daw. Babala naman ni Santiago na hindi nila palalampasin ang mga nagpapakalat ng fake news na sumisira sa imahe ng gobyerno. Si Jenny ay ipinasubpina ng N B I dahil nga ho sa pagpapakalat ng maling impormasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang paksa muna tayo mga kabrigada, pagpapalabas ng iba pang mga movies ni Superstar Nora Aunor, suportado naman ng M T R C B. Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B ang pagpapalabas ng ilan pang mga pelikula na pinagbibidahan ni superstar at pambansang alagad ng sining Miss Nora Aunor. Ito ay bilang pagpupugay sa legasiya nito sa film industry. Ang Beloved na tungkol sa pag-ibig ay rated P G o nangangailangan ng patnubay ng magulang at ang The Floor Contemplation Story ay R thirteen o angkop naman sa mga edad thirteen pataas. Kasabay ng hakbang na ito, hinikayat ni M T R C B Chairperson at C E O Lala Sotto Antonio ang publiko na panoorin ang mga pelikula ng nag-iisang Nora Aunor na nagsilbing isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. Sa huli, tiniyak ng M T R C B na hindi ito titigil na suportahan ang mga inisyatiba na pag-preserve at pagbibigay pugay sa classic films gaya ng mga obra kung saan makikita ang galing at husay ng superstar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan ng panalangin si Senador Bong Go para ho sa mga apektadong residente ng ashfall na mula ho sa pagsabog ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Kasabay ho nito, patuloy pa rin isinusulong ng mambabatas ang pagkakaroon ng mandatory evacuation centers sa buong bansa ho yan.
Paliwanag ni Go bilang principal author ng Republic Act one two zero seven six o yung Ligtas Pinoy Centers Law, sa ilalim ho ng nasabing batas ay mabibigyan ng permanente, ligtas at maayos na evacuation centers ang lahat ng mga bayan sa buong Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang pagkilala naman sa Catanduanes bilang Abaca Capital of the Philippines, muli hong ipinaabot ni Deputy Speaker Camille Villar ang kanyang suporta sa lokal na industriya ng abaka nang bumisita ho siya sa lugar. Binati rin ni Villar ang mga manggagawa ng abaka sa Catanduanes na ayon sa mambabatas ay malaki ang tulong para humapalago ang ating ekonomiya. Binanggit din ho niya ang kahalagahan ng sapat na suporta sa mga ito para ho matiyak na ang kanilang mga produkto ay nabibili sa makatarungang presyo.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, patuloy ho na nilalabanan ng isang siyam na taong gulang na bata na si Princess Alicante ang isang sakit na unti-unti pong nagpapahina sa kanyang katawan. Ang kanyang tiyan at mukha ay namamaga, habang ang kanyang katawan ay labisong namamayat, mga palatandaan ho yan ng kidney failure na unti-unti pong nagpapahina sa kanyang kalusugan. Dahil po sa kanyang kwento, hindi po nag-atubiling tumulong ang One Tahanan at ang Brigada News F M Palawan para ho makapagbigay ng tulong pinansyal para ho kay Princess. Lubos pong pasasalamat ng kanya hong nanay na si Miss Donna sa ho sa mga nanawagan para ho sa tulong. Isang patunay ho yan na sa kabila ho ng hirap, ang pagmamalasakit po ng kapwa ay patuloy na magbibigay po sa atin ng pag-asa.
And uh, lubos po kami nagpapasalamat sa lahat po ng tumulong uh, para po sa pagpapagamot po ni Princess Caris po at sa nais pong tumulong po, magpaabot po muli ng kanilang tulong. Handa po namin yung tanggapin dahil po uh, kailangan-kailangan po at tulungan po natin yung pamilya po ni Princess. Lalo't higit po si Princess po at uh, nananawagan din po ako na isama niyo po sa prayer niyo si Princess Caris sa agaran niya pong pag
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada
In the heart of changing lives.